Gi-start na po kami mga basura.
Basura na naman po kami, guys.
Oh, ito si ano, Basurerong Bicolano.
Bicolano. Lahat po ng mga nabubulok na
Ah, ito pa yung dalawa, yung driver. Si Boss Rabin. Si Boss Puli, na ito si Boss Puli.
Sama po yan sa akan, sa team ng kan.
Area na kami, banana ang area namin.
Oy, sabaw!
O, itaas mo muna daw, may sabaw. Walang laman.
Ito pala yung truck namin ginagamit.
Yan. Kasama ka dyan, Tutuan. Diba? Barangay Anahaw.
Sino sinasabi mo dyan?
O, ayan, o. Malaga na daw. Kasama ito ang kasama namin si Kan, Kabulok.
Sa'yo, cellphone sa'yo.
Kay Kuan, kay Anthony.
Ito, sama ko rito para maganda naman.
Oh, yan. Samahan namin kay mga kan.
Galing naman.
Yan.
Salamat ah.
<laughs> Kasama yun sa kuan ninyo. <laughs> Nakakuha pa kami ng kan, guys, ng mga kasama sa team. Napadaan na mga magagandang dilag. Guys. So, guys. Yan, guys, malapit na kami sa Barangay Anahaw. Dito kami mangolekta ng nabubulok na basura. Ayan. Dito na kami makuha ng nabubulok. Guys, ito ang Barangay Anahaw. Kita naman ang Boracay, oh. Kitang-kita, laki.